Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, deserve na deserve talaga ni Jema Galanza ang magiging player of the game kahit birthday niya pa. Makikita yan at iba talaga ang mga friends ni Ivy Lacsina. Pero ang kawawa dito ay si Ivy Lacsina kasi nga sinabihan siya ng bitter at may inggit pa rin kay Jema Galanza. Ina sa kanya na nga itong si Deanna Wong. Kaya kasi nga sabi nila, ba't hindi daw pinigilan ni Ivy? Alam niya namang naka-live siya at hindi niya pinigilan ang kanyang mga friends na pag-usapan ang tungkol kay Jema. Sana na lang, sana daw sinaway ni Ivy, hindi daw, sinaway, nag-smile pa daw si Ivy at dead ma lang daw itong si Ivy Lacsina. Pero sino ba nga ba talaga ang sa likod ng boses na yun? Sino nga ba talaga nagsabi na hindi porket birthday yun ang pinili? So si Jema nga ba yung tinutukoy ng friends ni Ivy at pati si Deanna Wong nadamay na? Tahimik lang si Dina pero pati si Dina nadamay, akala ng iba si Dina, boses yun ni Deanna Wong. Yun pala hindi, parang Irish ata daw ang pangalan pero hindi natin sure. So abangan natin kung magre-react sila sa mga paratang sa kanila. So yan naman po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!